Eto na naman po, pinakasikat na channel natin din to. Araling Pinoy, pasok na sa pinto. Lahat ng matutunan ay malaginto. Sari-saring bagay ba naman kasi ang nais mong malaman dito masaksi. Lahat ay importante, di maitabi. Balita pang umaga sa iyong gabi. Kahulugan ba ng panaginip mo? O ano-ano ang iyong swerteng numero? Ano ang kapalarang nakalaan sa'yo?
Kung bago po kayo sa ating channel, maaari lang po i-click ang subscribe at ang bell para ma-notify kayo sa tuwing meron tayong mga bagong video.
Araling Pilipino, malupit yan.
At paalala po lamang, ang basa ng ating kapalaran ay maaring tumukoy sa iyo.
Kapalaran mo dito nakadik.
Maaari ring tumukoy sa ibang tao na kapareho mo ng sign.
Lahat ng paborito. Una,
Kaya gawing gabay o libangan lamang.
pagpapalit, makinig na at
Ang ating horoscope reading ay for entertainment purposes only.
ng tarot, o baka naman laman ng iyong horoscope.
Aries, sa araw na ito, marami kang gagawin ngayon sa paghahanap ng mga solusyon sa iyong mga problema. Ngayong araw, ayaw mo na maging sentro ng mga atensyon sa mga tao ngayon at sa araw na ito, mas pasensyoso ka. Sa araw na ito rin, marami kang matatapos na gawain. Maganda ang araw na ito para magkaroon ka ng karagdagang lakas na talikuran na muna ang mga habit, ang lagi mong ginagawa na hindi na masyadong nakakatulong sa iyong kaunlaran o kaya ang mga sitwasyon na medyo hindi ka na happy. Ngayong araw, magkakaroon ka ng distractions, pero sa araw na ito, malakas ang puso mo, malakas ang iyong paninindigan sa araw na ito na sundin ang iyong mga kailangan gawin, tapusin ang mga proyekto o kaya mag-research ka ng mga magagandang ideya para ikaw ay maging mas produktibo sa iyong mga ginagawa. Ngayong araw rin, medyo obsessive na ang kagustuhan mo na magtagumpay. Sa araw na ito, ang iyong mga komunikasyon sa ibang tao ay medyo malalalim ngayon. At mamaya, ang moon ay papasok sa iyong partnership sector. Ito ay magdudulot sa iyo na maghanap ka ng balanse sa iyong mga relasyon at magiging mas malawak rin ang iyong mga pananaw sa buhay dahil ang enerhiya ng moon ay magbibigay ilaw sa iyong mga pananaw. Ngayong araw, maaari na ang iyong mga mensahe ngayon sa ibang tao ay malinaw at madali nila itong maunawaan. Sa araw na ito rin, ikaw ay mangangailangang alagaan mo rin ang iyong sarili, ang iyong kalusugan. Ngayong araw, ikaw ay mas compatible sa mga Aquarius. Ang iyong lucky color ay gray at ang lucky numbers mo ay 5, 9, 16, 26, 30 at 45.
Ngayong araw, Taurus, ang moon ay pumapasok sa iyong sector of play and romance. Sa araw na ito, mas creative ka at ang iyong isip ngayong araw ay nakatuon sa mga bagay na happy lang at masasaya lang, yung mga bagay na ma-enjoy mo talaga. Ngayong araw, ikaw ay merong malakas na kagustuhan na makatulong sa ibang tao ngayon. Nagiging mas pursigido ka na tumulong at sa araw na ito rin, ikaw ay nagkakaroon ng malakas na kagustuhan na bigyan mo ng pansin ang iyong mga commitment. Sa araw na ito, binibigyan mo ng puso ang iyong mga ginagawa. At sa araw na ito rin, meron ka ring malakas na clarity ngayon, malinaw sa iyo ang mga sitwasyon at sa araw na ito, naiinis ka sa mga bagay na komplikado, lalo na ang mga tao na nagdadala ng drama. Ngayong araw, mas madali mong makita ang mga positibong enerhiya ngayon dahil maganda ang vibration mo sa araw na ito, naaakit mo ang mga tamang tao, mga tao na positibo lang din at nakakatulong sa iyong pagsulong. Ngayong araw, Taurus, meron mga maraming high expectation ngayon galing sa ibang tao, pero buti na lang maayos naman ang iyong damdamin ngayong araw, hindi ka masyadong naaapektuhan sa tensyon na dala ng ibang tao. Ngayong araw, ikaw ay mas compatible sa mga Pisces. Ang iyong lucky color ay orange at ang lucky numbers mo ay 3, 6, 18, 26, 37 at 42. Ang moon ngayon, Gemini, ay pumapasok sa iyong sector of home at family. Kaya sa araw na ito, nakasentro sa iyo ang iyong pamilya at ang mga bagay na pamilyar na sa iyo, mga bagay na komportable ka. Sa araw na ito, meron kang malakas na kagustuhan ngayon na tanggapin ang anumang mga pagbabago. Ang gusto mo lang ay makapag-move forward at binibigyan mo rin ng focus ngayon ang iyong damdamin. Sa araw na ito, mahalaga sa iyo ang seguridad at safety ng iyong pamilya. Sa araw na ito rin, ini-enjoy mo ang mga aktibidad na sanay ka na at naaakit ka sa mga bagay na kabisado mo na. Ngayong araw, ang focus mo ay matalas at madali kang maganda ang iyong mga concentration sa araw na ito. Kaya maayos ang iyong mga pakikipag-usap sa ibang tao ngayon at madali mo ring mahanap ang mga solusyon sa problema ngayong araw dahil nakatuon ka sa pag-solve ng mga problema ngayon. At ang ngayong araw rin, hinahanap mo rin ang mga demands ng ibang tao at binibigyan mo rin ng katuparan kung ano ang mga gusto nila. Ngayong araw, lalo na sa hapon, ang moon ay papasok sa iyong playful sector kaya sa hapon mas magiging adventurous ka na at handa ka na na yakapin kung ano man ang mga bagong eksperyensya na lalapit sa iyo. Ngayong araw rin, Gemini, mas positibo ang iyong mga pananaw ngayon para sa iyong future.
Ngayong araw, ikaw ay mas compatible sa mga Leo. Ang iyong lucky color ay orange at ang lucky numbers mo ay 10, 14, 18, 29, 32 at 42. Ay, ngayong araw, Cancer, nagiging mas malawak ang iyong pag-unawa at pasensya sa ibang tao. At sa araw na ito rin, nagkakaroon ka ng malakas na kagustuhan ngayon na unawain ang iba. Kaya sa araw na ito, ayaw na ayaw mo ang mga drama ngayon at ngayong araw rin tinitingnan mo ang mga limitasyon mo. Sa araw na ito, ikaw ay magkakaroon ng magagandang pakikipag-usap sa ibang tao. Marami kang matatapos na trabaho ngayon. Very fruitful ang araw mo. At sa hapon, ang moon ay papasok sa iyong sektor at medyo maboboard ka na, maghahanap ka na ng mga bagong gawain, pero positibo ang enerhiya ngayon para sa iyo, Cancer, at ang iyong mga koneksyon sa araw na ito, ang pagbabahagi mo ng mga bagay na gusto mo sa buhay mo, ang mga plano mo, ay makakatanggap rin ng mga magagandang feedback ngayon galing sa ibang tao. Sa araw na ito, marami ka ring malalaman ngayon na mga mahahalagang impormasyon, makatulong sa iyo makahanap ka ng mas maayos na trabaho o kaya para mapalakas ang usaping pinansyal para sa iyong pamilya at sa mga kaganapan o mga gastos sa bahay. Ngayong araw, medyo emotional ka pero natutugunan naman ng balanse ng ibang tao dahil sa ibang tao, mas mararamdaman mo ngayon ang kanilang pagmamahal. At sa araw na ito rin, ikaw rin ay nagiging bukas ang isipan mo, nagiging mas positibo ang iyong mga pananaw at madali sa iyo na mag-adjust ngayon sa mga tao na medyo nakakainis, hindi mo masyadong pinapatulan. Ngayong araw, ikaw ay mas compatible sa mga Pisces. Ang iyong lucky color ay purple at ang lucky numbers mo ay 7, 8, 12, 15, 42 at 46.
Huwag kalimutang mag-like, share at subscribe para lalong ganahan si Ma'am Vivian na magbasa ng horoscope araw-araw.
Ngayong araw, Leo, ang isip mo ay nasa pera, sa usaping pinansyal para sa mga problema mo o kaya para sa iyong mga mahal sa buhay. Iniisip mo kasi ng mas malalim ang iyong mga obligasyon ngayon at ang iyong mga responsibilidad sa pamilya. Sa araw na ito, Leo, ikaw ay nag-iimpok at binabantayan mo ang iyong budget ngayon at ngayong araw rin hinahanap mo ang mga solusyon sa mga problema, ang mga sagot sa mga katanungan mo, mga komplikado mong damdamin. Ngayong araw, merong mga business activities ngayon. Kinakailangang maging wais ka sa iyong mga pakikitungo sa ibang tao ngayon. At sa araw na ito, positibo naman ang daloy ng enerhiya ngayon. At ngayong araw, mas focus ka rin sa iyong mga motivation para lalo kang magtagumpay. Ngayong araw, medyo hindi masyadong appealing sa iyo ang mga trabaho na kailangan gawin.
At medyo meron kang malakas na kagustuhan na hindi na gawin ang mga ito, pero buti na lang ang malakas na enerhiya ng moon ngayon ay magtutulak sa iyo na gawin ang iyong mga trabaho, ang mga bagay na nagdadala ng income sa iyo. Ngayong araw rin, mas logical ang iyong pag-iisip ngayon, hindi ka masyadong naaapektuhan sa mga takot ng ibang tao at sa araw na ito parang binabalansi mo rin ang iyong mga emosyon. Ngayong araw, ikaw ay mas compatible sa mga Gemini. Ang iyong lucky color ay yellow at ang lucky numbers mo ay 13, 23, 34, 41, 45 at 46. Ngayong araw, Virgo, positibo ang iyong mga pananaw ngayong araw at lalo pa na nagiging challenge sa iyo ang mga mahihirap na gawain. Ngayong araw lang, ang mood mo ay hindi masyadong maganda, madali kang magalit ngayong araw at madali ka rin na magbitaw ngayon ng mga masasakit na salita. Bantayan ang mga ito. Sa araw na ito, ang iyong mga kagustuhan ngayon na ayusin ang mga pangyayari sa bahay, palakasin ang pinansyal at ang kaayusan sa mga interes ninyo ay magdudulot sa iyo na lalo ka pang mag-isip ngayon. Kaya relax ka ng konti, Virgo, huwag mong masyadong isipin ang mga problema. Sa araw na ito, positibo ang enerhiya, kaya sabayan mo lang ito, i-express mo ng malaya ang iyong sarili ngayon. Maging happy ka lang para magaan lang ang mood mo, magaan lang ang daloy ng enerhiya. Ang moon ngayon ay papasok sa iyong sektor, lalong-lalo na sa gabi, magdudulot ito sa iyo na maging impulsive ka. Kaya dahan-dahan sa iyong mga pananalita, dahan-dahan sa gastos, dahan-dahan sa mga desisyon mo. Kailangang tulungan mo ang sarili mo ngayon na maging stable lang ang iyong mga gagawin ngayon, maging praktikal sa iyong mga desisyon, pag-isipan mo ng mabuti ang iyong mga gagawin. Sa araw na ito, meron kang mga konting takot sa mga walang kasiguraduhan na pagpasok ng pera para sa mga susunod na buwan, pero ito ay maaaring dulot lamang ng enerhiya ngayong araw. Ikaw ay mas compatible sa mga Scorpio. Ang iyong lucky color ay red at ang lucky numbers mo ay 5, 13, 26, 28, 35 at 46. Ang moon ngayon, Libra, ay pumapasok sa iyong sektor. Magdudulot ito sa iyo na parang refresh ang damdamin mo, lalong-lalo na sa iyong mga emosyon ngayong araw. Ayaw mo ng drama, ng mga komplikadong sitwasyon, at sa araw na ito ayaw mo rin na maging sentro ng mga atensyon ng ibang tao. Sa araw na ito, lalo mong nakikita ngayon ang iba't ibang aspeto ng sitwasyon, nagiging mas malawak ang iyong pag-unawa sa iba't ibang pananaw ng ibang tao. Ngayong araw rin, ang moon ay magbibigay sa iyo ng malakas na kagustuhan na maging stable ang iyong damdamin. Parang gusto mo nang talikuran ang mga bagay na walang kasiguraduhan, ang mga damdamin mo na walang closure. Maaring ito ay sa relasyon, maaari rin ito ay sa pakikipagkaibigan. At sa araw na ito, ang mga sitwasyon ngayon ay lalo mo pang nauunawaan. Nagkakaroon ka rin ngayon ng tiwala sa isang tao. Ngayong araw, hinahanap mo ang tsansa na mapaganda mo pa ang iyong trabaho. Gusto mo mag-relax ka lang at kalimutan ang mga frustration na naidudulot sa iyo kasi nagpapabigat na ito sa iyong damdamin. Ngayong araw, Libra, ikaw ay mas compatible sa mga Sagittarius. Ang iyong lucky color ay brown at ang lucky numbers mo ay 2, 6, 11, 15, 39 at 46. Ngayong araw, Scorpio, makakatulong sa iyo na ang iyong plano ngayon ay huwag mo masyadong gawing komplikado. Sa araw na ito kasi marami kang iniisip at marami kang katanungan. Mas makakatulong sa iyo ngayon na hindi mo masyadong taasan ang iyong mga expectation ngayon sa mga plano mo, sa mga resulta nito dahil magdudulot lang ito ng stress sa iyong isip. Ngayong araw rin, Scorpio, marami kang matatapos ngayon at sa araw na ito ang iyong mga kaibigan at ang iyong mga connection ngayon ay makakatulong sa iyo na makafocus ka sa iyong gawain. Ngayong araw, malakas ang enerhiya ng Mercury at Pluto sa iyong sektor at ito ay magdudulot sa iyo na meron ka ngayong mas mataas na kagustuhan na marami kang magawa ngayon na makatulong sa ibang tao. Ngayong araw rin, ikaw ay nagiging mas matapang na harapin ang mga katotohanan sa araw na ito, maging ang mga usapin sa pera. Naghahanap ka ngayon ng karagdagang estratehiya at nag-iisip ka rin ng mga pamamaraan kung paano mo mapalakas ang daloy ng pera. Sa araw na ito, ikaw ay nagiging mas confident sa iyong mga diskarte. Nagkakaroon ka rin ngayon ng malakas na sense of purpose na parang alam mo kung ano ang iyong mga gusto, alam mo kung ano ang iyong mga layunin sa buhay. Mamaya sa hapon, ang moon ay papasok sa iyong sektor. Magdudulot ito sa iyo na parang mag-pull back ka ngayon, parang aatras ka sa mga sitwasyon na masyadong demanding para sa iyo dahil ngayong araw hinahanap mo rin ang tsansa na makapagpahinga ka, maging maayos ang iyong damdamin at ang iyong mga emosyon. Sa araw na ito, Scorpio, ikaw ay mas compatible ngayon sa mga Capricorn. Ang iyong lucky color ay white at ang lucky numbers mo ay 8, 11, 17, 22, 36 at 49.
Huwag kalimutang mag-like, share at subscribe para lalong ganahan si Ma'am Vivian na magbasa ng horoscope araw-araw.
Sa araw na ito, Sagittarius, ikaw ay restless at medyo kulang ka sa pasensya ngayong araw. Lalong-lalo na ang mga sitwasyon ngayon ay taas-baba at maraming mga adjustment na mangyayari ngayon. Sa araw na ito, kinakailangan na bigyan mo ng tiwala na ang mga pagbabago ay para sa iyong kaayusan, lalo na ang mga delays ngayong araw, merong mga plano na hindi matuloy, maaring ang mga ito ay blessings in disguise. Kaya mahalaga ang pasensya sa araw na ito at huwag magmadali sa iyong mga gawain. Ngayong araw, Sagittarius, malakas naman ang iyong mga connection ngayon sa iyong mga personal na kaibigan at maging ang iyong professional appeal. Maraming magkakagusto ngayon sa iyong mga trabaho, maayos ang iyong mga ginagawa at marami rin ang ma-impress sa kaayusan ng iyong mga diskarte, sa talento mo. Ngayong araw, maraming mga konting problema ngayon at ito ay may kinalaman rin sa iyong mga kagustuhan na ayusin ang iyong trabaho at matugunan ang iyong mga responsibilidad sa pamilya. Ngayong araw, ang mga Sagittarius ay nagiging palaisip, malalalim ang inyong mga iniisip ngayon at kailangan sa araw na ito ang disiplina at ang pasensya. Mamaya sa gabi, ang moon ay papasok sa iyong sektor. Magdudulot ito sa iyo na medyo magaan na ang iyong damdamin. Hindi mo na masyadong maramdaman ang pressure na ibinibigay mo sa iyong sarili patungkol sa mga responsibilidad mo sa buhay. Ngayong araw, Sagittarius, mag-relax ka lang. Positibo naman ang enerhiya para sa iyo. At sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Libra. Ang iyong lucky color ay black. At ang lucky numbers mo ay 2, 6, 20, 23, 32, at 48. Sa araw na ito, Capricorn, mas secure ka sa iyong mga damdamin ngayon. Parang mas powerful ang enerhiya ngayon para sa iyo at ang iyong mga pag-iisip ngayong araw ay malalalim. Sa araw na ito, parang kinakalkal mo ang mga background o ng istorya. Parang inaalam mo kung bakit nangyari ang mga bagay na ito, ang mga history ng tao. Sa araw na ito rin, mahalaga sa iyo ang mga oportunidad na lumalapit sa iyo. Medyo magiging busy ka sa araw na ito, Capricorn. Maging mapagmasid dahil maraming mga oportunidad na darating sa iyo ngayong araw, lalong-lalo na sa trabaho. Kailangan mo lang sunggaban ang mga ito. At ang mga oportunidad na ito ay nakatago, kaya kailangan na maging maayos ka rin sa ibang tao. Baka mamaya meron silang pwedeng i-refer sa iyo. Ang enerhiya ng Sun at Mercury ngayon ay pumapasok sa iyong sektor. Magdudulot ito sa iyo na ikaw ay lalo ka pang magtrabaho ngayon at lalo kang nagpupursige na pakawalan ang mga toxic na tao sa buhay mo, ang mga tao na nagpapabigat sa iyong damdamin, ang mga tao na hindi nakakatulong sa iyong kaunlaran. Ngayong araw, mataas ang iyong emosyon ngayon At naghahanap ka ng mga aktibidad ngayon na magpapasaya sa iyo. Ngayong araw, Capricorn, ikaw ay mas compatible sa mga Scorpio. Ang iyong lucky color ay purple at ang lucky numbers mo ay 8, 9, 25, 26, 37 at 48. Ngayong araw, Aquarius, ang iyong mga pakikipag-usap sa ibang tao ngayon ay malalalim. Sa araw na ito, mas seryoso ka sa iyong trabaho, marami kang iniisip ngayon na proyekto, mga ideya sa kaunlaran, at sa araw na ito rin, mas curious ka. Marami kang mga tanong ngayon sa trabaho, sa mga proyekto, at sa araw na ito rin, mas tinutulungan mo ang sarili mo na makapag-focus ka sa pagpapalago ng iyong mga ginagawa, lalong-lalo na para sa iyong pamilya. Ang mga Aquarius kasi ay sobrang mapagmahal sa pamilya, malapit ang kanilang puso sa mga tao na talagang importante sa kanila. Ngayong araw, marami kang mga interesting na katanungan ngayon. Maaring ito ay may kinalaman sa iyong mga kaibigan rin. Kung sino talaga ang loyal sa iyo dahil mahalaga sa iyo ang loyalty. Sa araw na ito, medyo busy ka ngayong araw, magkakaroon ka rin ng mga panahon para ikaw ay makapagpahinga, pero sa hapon na at sa umaga, medyo busy ka sa networking, marami kang mga gustong gawin, marami kang mga inspirasyon. Sa araw na ito, makakaya mo naman ang mga pagkakaiba-iba ng gawain at sa araw na ito, ikaw ay nagiging masigasig sa paghahanap ng paraan. Ngayong araw, Aquarius, ikaw ay mas compatible sa mga Aries. Ang iyong lucky color ay white at ang lucky numbers mo ay 2, 6, 12, 22, 35, at 49.
Huwag kalimutang mag-like, share at subscribe para lalong ganahan si Ma'am Vivian na magbasa ng horoscope araw-araw.
Ngayong araw, Pisces, ikaw ay mas flexible ngayon sa mga pagbabago. Ngayong araw rin, hinahanap mo ang panahon para ikaw ay makapagpahinga dahil medyo busy ka sa araw na ito. Ngayong araw rin, marami kang mga opinion ngayon at mga magagandang ideya. Sa araw na ito, Pisces, mas magaling kang mag-persuade ng tao ngayon. Madali mong maakit ang ibang tao, madali mo ring mapasunod kung ano ang iyong mga gusto dahil sa araw na ito, mas maayos ang iyong pananalita, naaakit mo ang mga tamang tao, mga tao na maaring makatulong sa iyo. Ngayong araw, medyo hati ang enerhiya pagdating sa hapon Pero sa hapon, ang moon ay papasok sa iyong intimacy sector. Magdudulot ito sa iyo ng pangangailangan na gusto mong close ka sa ibang tao, gusto mo na maunawaan sila, ikaw ay kanilang pagbibigyan at bigyan ng suporta. Ikaw ay naghahanap ng iba-ibang pamamaraan para sa mas malakas o mas maayos na estratehiya sa pagpapalakas ng iyong pera. Sa araw na ito rin, medyo perfectionist ka ngayong araw kaya hinay-hinay rin sa iyong mga standard ngayong araw. At sa araw na ito rin, ikaw ay nagkakaroon ng karagdagang effort ngayon na i-please ang ibang tao, kaya wag rin sobrahan ang iyong kagustuhan na parang gusto mo na magustuhan ka ng lahat ng tao dahil imposible naman ito. Iba-iba ang opinyon ng tao, kaya kung merong mga tao na hindi masyadong kanais-nais ang kanilang feedback o ang kanilang pananaw para sa iyo, hayaan mo na dahil hindi mo naman ma-please ang lahat ng tao. Mag-focus ka lang sa iyong mga gawain, sa mga layunin mo sa buhay. Ngayong araw, Pisces, ikaw ay mas compatible sa mga Taurus. Ang iyong lucky color ay orange. At ang lucky numbers mo ay 3, 5, 12, 23, 38, at 43. Abangan ang iyong kapalaran bukas. Maraming salamat po.
Ito ang mga payong dapat bigyan nating halaga para sa atin din yan. Araling Pilipino, malupit yan. Likat ating samahan si Ate Vivian. Kaya naman, una, sulyap malupit, kapalaran mo dito nakadikit. Araling Pilipino, lika dito, nakalaan lahat ng paborito. Una, sulyap malupit, pag napanood di na pagpapalit. Makinig na at dapat isipin, Ate Vivian, never kang bibitinin. Gusto makinig sa hula ng tarot, o baka naman laman ng iyong horoscope. Kahit ano pa, dumito ka na. Araling Pilipino na ang kakana.